SOG ang kailangan ko dito, pakibilis. Mga sasakyan. Ah, marami sa loob. Sige. Tabi niyo yung sasakyan ko. Pasok niyo yung tow truck. Isara niyo muna yung kalsadang to. Pagpasok ng tow truck, isara niyo. Hindi! Ano na yan? Hatak na yan! Hatak yan! Hatak yan! Huwag niyo gagalawin.
Bakit po?
Ano bakit? With all due respect, you're not in authority para sabihin sa akin na ikaw na bahala dyan. Naka-illegal park, may complainant po kayo. May complaint. Pero na po lisensya. Ito pa, yung move it! Dito! Pero mo lisensya. Boss, pera mo ng lisensya. Ha? No loading, unloading anytime. Pera po muna ng lisensya. Sumunod kasi kayo, simpleng-simple lang. SOG, pakicheck nyo nga yung vendors doon. Paalisin nyo yan, no? Yung nasa ilalim ng footbridge na yan. Nasa hagdanan mismo. Paalisin nyo yan dyan. Boss, sidewalk to. Hindi ka dapat dito nagmomotor. Pera po ng lisensya mo. Pakitikitan nyo nga to, driving on an area that is not allowed, sidewalk. Bawal dito, sidewalk to. Hindi naman to pang motor. Eh, doon ang labasan, hindi dito. Pera ng lisensya mo. Bangketa to, tao naglalakad. Sasabayan mo yung mga tao.
Sa oras na 12 noon, nandito tayo ngayon sa may EDSA. Malapit na tayo sa North Avenue, corner ng EDSA. Ito lang yung Trinoma sa likod nitong building na ito. At ayan ang landmark. At nadaanan na naman itong mga motorcycle dito na kung saan dito pa mismo. Ilang beses na ito napapasadahan. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng EDSA. Ayan ang EDSA, saka itong North Avenue. At siyempre, sako pa rin ng Quezon City. Kanina lang, start tayo ng 7 AM. Nasa Quezon City pa rin tayo. Yun nga lang sa may Ermin Garcia. So, ito yung pagpapatuloy ng clearing operation ngayong araw. At didiretso tayo sa may isa na namang complaint dito rin sa Quezon City. Bago tayo magpatuloy sa clearing operation, doon nga pala sa nakakapanood ng TikTok. Meron akong TikTok pero hindi ako nag-upload ng mga clearing operation. Meron po kayong nakikitang Dada Ko Vlogs dyan at marami pang iba na ginagamit yung video namin ni Sir Gab. Si Sir Gab merong TikTok talaga at siya ang gumagamit ng video namin. Pero ang dami nagkalat at hindi lang namin alam kung paano mag-report yung mga gumagamit ng aming video. Eh, kung comment lang po kayo sa video na ito kung paano nga ba i-report yung mga iyan.
Dahil nagkalat na eh, lahat ng video natin kung sino-sino nang gumagamit sa TikTok ha, sa TikTok lang.
Yung van sa harap oh. Tatakbo yan.
Sa kaliwa ba tayo?
O U-turn kayo, Cattleya.
Nandito tayo ngayon sa may Mindanao Avenue. Umabot yung may-ari ng sasakyan na ito pero natikita na ng illegal parking. Hindi na ito mahahatak. Ano pala to? Pag-aari ng taga-gobyerno. So, ticket na ito. Hindi lang mahahatak. Magkakasama ito. Pati yun doon sa may Montero. So, after matikita nito, i-advise na lang yung may-ari nito na alisin dito sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Kasama na yung van. So, nag-U-turn dito sa may Mindanao Avenue at going south. At kakanan tayo sa Cattleya. Yan ang kino-complain. Regarding nga pala sa complaint, pakicheck na lang sa description ng ating video. At bukod sa nakalagay yung link ng complaint, ay doon nyo na rin malalaman yung mga multa ng mga illegal parking ito, Cattleya.
SOG ang kailangan ko dito, pakibilis. Mga sasakyan. Ah, marami sa loob. Sige. Tabi niyo yung sasakyan ko. Pasok niyo yung tow truck. Isara niyo muna yung kalsadang to. Pagpasok ng tow truck, isara niyo.
So, wag muna kayo magpapasok. Wag muna kayo magpapasok para hindi sumikip.
Sige, palabasin niyo tong kotse. Tanggalin to. Pakuha niyo na yung motor na yan.
Pero medyo maluwag dito sa road.
SOG, baba. Tanggalin na to agad. E pusa ah. SOG, yung iba. Correct.
Wait ba lahat?
SOG, unahin niyo to. Unahin niyo na yung nandun. Unahin niyo muna to. Nasa kalsada. Mamaya na muna yung nasa bangketa. Unahin natin to. Laking harang.
Tatanggalin din yon, yung mga yon. Nasa bangketa mismo. Ito muna, priority sa kalsada.
Tanggalin niyo lahat. Lahat. Tingnan niyo, baka may panindang nasa ilalim. Oh, iwan niyo lahat yan. Iwan niyo lahat ng paninda nila. Reggie, pakisama tong ano ha, tong mga tinatanggal namin sa bangketa. Isa to sa mga kino-complain.
Hindi, yung iba po kukumpiskahin namin yung mga lamesa. Eh, wala po tayong magagawa. Abuso na po tayo niyan. Diba? Kalsada na. Kaya kaya nirereklamo po kayo dito. Masikip na po yung kalsada, hinaharangan niyo pa. Kukunin din po namin eh. Inumpisa na nga po namin eh. Lahat po yan. Wala po kami pipiliin. Basta nakaharang. Ito rin ha, karga natin. Gigibain po namin. Wag mo na anin. Asikasuhin niyo iba.
Tinda.
Sige po, paglabas namin.
Diyan may junk shop diyan, eh, dapat.
Opo, paglabas po namin.
Yun doon, tignan niyo. Ay, mga motor nila, yung bata nandun na sa ano, kalsada.
Sige po. Ayun o. Tama naman, dapat wala yun.
Dapat talaga talaga ang daming ano, kalsada talaga na dumadaan eh.
Correct.
Kaya dapat alisin yung ano, tulay.
Tama po. Mamaya, paglabas po namin, ha? Hindi po namin iiwanan yan kasi po may complaint po kayo dito. Nag-coordinate din po kami sa barangay. Hindi naman niyo po pwedeng iusog dahil wala na rin po kayo iusog dyan.
Marami nang hinaatak doon sa unahan.
Hindi kami po magtatanggal. Tulungan ka namin para mabilis. Wala na po, nakatow na po yan. Hindi namin mabibitawan. Kanina pa po ako dito, huli na po kayo lumabas.
Eh, kumakain nga ako pumunta ko.
Lumabas po kayo, towed na po talaga yan. Kanina pa po Sino hindi?
Hindi pa ako nasasabitan kaya nga nilapit.
Tingnan niyo po yung ilalim, may sabit po.
Eh, ngayon na nga lang ho, eh.
Hindi po. May video po kami.
Ngayon nga lang ho.
Pakita niyo yung video. Sinasabi, ngayon lang daw niyo inangklan. Pakita niyo yung video.
Oo, eh, kinakausap nga ako ng driver niya, eh.
Paano po pag nakita sa video may angkla talaga yan? Kanina pa.
Hindi, ngayon na nga lang ho, hindi pa ho, ngayon pala ako kinabit, sir, ngayon pala nilapitan ko lang.
Hindi po. Hindi po ngayon. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Meron po yan kanina pa.
Ano ko na yan, boss, lahat. Bumalik na ako dito.
Oh, lahat yan may angkla na eh. Nakailang balik na eh.
Nakarating na ako doon sa kanto, pakaliwa kanan.
Nilapitan ko nga, sir, eh, kaya lang nilalagyan angkla, sabi sa akin, "Ikaw ba
Bumalik na ako dito.
Boss, boss, boss.
driver?" "Opo."
Huwag na tayo magkaanuhan.
Hindi.
Andyan ka, bago mo nilapitan yan, andyan ka.
Oo, hindi pa nga ako nakaangkla.
Nakaangkla nga, maniwala ka sa akin. May video yan.
Patatakbuhin ko na nga ho, eh.
May video yan. Tingnan mo na lang.
Patatakbuhin ko na nga ho, sir, eh, kaya nga
Tingnan mo na lang yung video. Tingnan mo yung video, ha? Huwag na tayo magtalo, may video naman yan.
sabi ko, wala pa, sir.
Bago ka pumunta, may angkla na nga. Huwag na tayo magtalo, may video tayo dyan, ha? Tingnan mo yung video, yung oras, kung gaano katagal po na naghihintay. Makikita natin yan, ha? Saka hindi naman po nagkulang na paalala dito dahil coordinated sa barangay, pinirmahan po ni Kapitan po to.
Wala namang pasabi sana, sir.
Hindi po kasi kailangan pasabi talaga. Tay, ayan na po, ang laki-laki. No parking, waiting anytime. Hindi naman po sa lahat ng oras kailangan pagsabihan pa po kayo. Diba?
Wala na po, ma'am, ha?
Kasi kakapark ko lang po talaga kasi kumain lang ako.
May tingnan nyo na lang po dun yung oras. Pag lumagpas po ng 5 minuto yan, towed na po talaga yan. May video naman po yung towing namin. Ang sikip na ng kalsada, paparadahan nyo. Paano pag nagkaroon ng emergency?
Hindi naman ako sobrang nakasagabal, nakapasok naman po ako.
Bangketa pa rin po kasi. Ang liit na po ng bangketa nyo. Yan din po yung isa sa mga nireklamo dito. Ang liit na ng bangketa, hinaharangan ng motor, ng sasakyan, wala nang makalakaran ng tao.
Kahit tingnan niyo pa po sir, hindi po siya sobrang nakakasagabal.
Kahit hindi po nakakasagabal, the point is, nakaharang pa rin sa bangketa. Hindi naman po natin pwedeng sabihin na hindi naman nakakasagabal, pwede na natin pagbigyan yan. Eh pero nakaharang pa rin sa bangketa, di ba?
Sir, ngayon lang naman ako
Taga rito po kayo. Kung taga rito po kayo, ibig sabihin talagang dyan po kayo pumaparada.
kumakain Sir, kasi talaga yung park ko, hinintay ko lang po siya lumabas para makapasok, eh, kumain lang naman po ako.
Pasensya na po ha, kasi pag pinagbigyan ko kayo, pagbibigyan ko lahat yan.
Barangay na.
Eh, I don't think, yun nga sasabihin ko, I don't think na nagkulang ng paalala ang barangay dahil meron naman po silang signage dito.
Nasa corner tayo ng Cattleya sa itong Sangumay. At ito yung, ano ito?
Sanggumay po.
Sanggumay Park. At hanggang dito yung complaint, may hinatak na, ayun. Yung nahatak na yon dito nakuha, tapos meron pang isa, nalagyan ng kadena sa ilalim. Naantay na lang yung tow truck. Ayun, may makapili pa doon. Magmula naman dyan, ayan ang sakop ng ano, Cattleya. Bye-bye naman natin tong Sangumay. Ayun, nakalabas yung Pajero. Mukhang matagal na itong Pajero dito na nakapark. Tapos, dito lang sa gilid niya, may hahatakin din.
Pero ano pa?
Sa mga nagtatanong kung paano malalaman yung mga nahatak, ayan po, na iniiwan yan dyan. Tapos, yung iba, dinidikit yan dito. Kung saan nahatak yung sasakyan. Hanggang looban pala ang complaint.
Ayan. <coughs> Pasok, pasok lahat, pasok lahat.
Sampaguita.
10-4, 10-4, papasukin na lahat. Kasama lahat to. Sampaguita, Sanggumay, lahat kompleto. Mga motor na sa bangketa rin dito.
Yung hawak-hawak ni Sir Gab, yan ang coordination letter mula sa barangay. Tapos yung complaint, at sa ilalim ng complaint letter niyan, may mga picture na kung saan pinicturan yung mga kino-complaint na area. Ito nakasampa sa bangketa. Pero andito naman yung may-ari. So matitikita na lang ito dahil naka-illegal parking na siya at nasa kanto. Ang dami pa pala dito. Malamang kukulangin na naman yung tow truck dito.
Ah, abandoned na ata.
So ang gagawin dito, yung ibang tow truck magsiseries
Rek, rek!
para maubos lang ito. Ito talagang matagal na.
Ha? Ano yon?
Katulad nung nasa probinsya yung may-ari, nakababa ang cylinder head niyan.
Eh, huwag ka tatanggap ng trabaho pag hindi mo kayang ipasok sa loob ng garahe mo. Kasi government road to eh.
Saan nang dadalhin sa Tumana?
Tumana Marikina. Ah.
So yun na nga, Sampaguita. Oo, tapos umikot lang tayo. Umikot. Tapos ito ay Sanggumay Street.
Sa Tumana pre dadalhin ito eh. Sa Tumana.
Sino attorney po?
Oo nga eh.
Sino attorney po?
Sir. Tutubusin naman daw yung ano sa ticket. Basta wag na lang daw sa sama yung sakyan. Papaandarin ko.
Maaalis mo ba yan?
Oo.
Sigurado?
Isi-series ko lang.
Hindi ako makakapaghintay. Kailangan kasi yan.
Okay, kukunin ko lang yung battery.
Basta pag hindi pa natutow yan at napaandar mo, sige.
Oo, kunin ko. Kunin ko lang yung battery pre, series ko.
Pero pag nakatow na, wala na. Ha? Klaro yan ha. Yung patrol na yan, pag napaandar niya, sige, bigay nyo. Para isiris na lang nyo yung iba.
Itong may-ari ng patrol, hindi umaandar. Papalitan daw ng battery. Bago dumating ang tow truck at napaandar niya yan, so hindi mahahatak. Pero may ticket na. Ayan, pinalitan na ng battery. Ayan, umandar.
Hindi po private to. Hindi private to. Hindi naman private to eh, itong kalsada nyo. Government owned to.
Lang. Ipapasok na lang po dyan.
Eh, ba't ngayon lang kayo lumabas?
Hindi kasi hindi po namin alam eh. Ito na, ito na po, ito na. Wait lang po.
Wala na po yan. Hindi! Ano na yan? Hatak na yan! Hatak yan!
Wait lang po.
Hatak yan! Huwag niyong gagalawin!
Bakit po?
Ano bakit?
Hindi kasi, wala po dito yung ano eh.
Hindi, hatak yan.
Pakiusap lang.
Hindi na, hatak na yan. Yan na, hindi na.
Hindi, boss. Lalagay ko na lang doon sa akin.
Hindi na. Kanina pa to. Towed na yan. Sobra-sobra na yan. Hindi ko na pagbibigyan.
Sir, wala po kasi nagsabi sa amin.
Hindi na. Hindi na.
Konsiderasyon na lang, boss.
Hindi na. Ito, hindi sa'yo ba to?
Hindi, boss. Wala na kasi eh. Ako nang bahala, boss.
Hindi, boy.
Lalagay ko na lang doon.
Hindi ganon. Hindi ganon. Boss, with all due respect, you're not in authority para sabihin sa'yo na ikaw na bahala dyan. Naka-illegal park, may complainant po kayo.
Hindi, illegal na.
May complaint po kayo galing po sa 888 Presidential Complaint Hotline. Nag-coordinate po kami sa barangay, pinirmahan po ni Kapitan. Tama naman po siya. Hindi, boss, intindi mo, kalsada to. Pag nagkaroon ng emergency, ngayon, daytime, yung iba wala dito. Pagdating ng gabi, punong-puno to.
Kanina pa ba to?
Hindi ko na to, kanina pa.
Sir, kasi hindi po namin alam eh.
Hindi.
Ayan po yung oras. Bigyan nyo yung oras, pakita nyo gaano katagal na.
Sige, boss.
Oo nga po, wala naman pong nag-inform.
Eh, ano ko lang.
Wala tayong magagawa.
Ano pong mangyayari dyan?
Oo.
Towed po yan. Hindi naman natin pwedeng pagbigyan. Pag pinagbigyan ko kayo, magreklamo lahat doon, sasabihin sila rin, lumabas na. Eh kanina pa po kami dito. Ubos na nga po oras ko. Mahigit isang oras na po kami dito. Ang dami pa naming i-operate.
Sige, sir.
<coughs> Ito po ano, pirmado po. Oh. Project 8 Quezon City, Barangay Bahay Toro, Catlea Street, Sanggumay at Sampaguita Street.
Oo nga po, sana nag-inform man lang po.
<clears throat> Sampan nyo na, Oxford. Sa Tumana, Marikina.
Marikina? Sa Marikina.
Kanina pa po kami, sobra-sobra na sa oras na konsiderasyon. Mahigit 10 minuto na nga po kami nandito naghihintay eh. Inayos na nga, naalis na nga po yung patrol oh.
Ay, sana, hindi po talaga namin alam na gano'n.
Wala talaga magsasabi kasi hindi naman responsibilidad ng kahit sino man na inform kayo.
Kaya nga po, sana po
Kung sasakyan nyo to at may lisensya kayo, alam nyong kalsada to. Kung nandoon, sige fine, bahala kayo. Ito kalsada to eh. Matik yan kahit walang magsabi sa inyo.
Ayan po yung papeles, oh. Pirmado po.
Kaya nga po, hindi naman po kasi kami ano dun.
Halos lahat ng tow truck may nakasampa na. Ngayon, pipili na lang ng tow truck para ma-i-series ito. Wala na, hindi na ito umaandar.
Siguro ano to, nalubog sa baha to, kaya iniwan na lang to, no?
Oh. Habang palabas tayo, kita nyo naman pagka walang naka-illegal parking. Libreng-libre nang lumakad ang mga tao. Tignan natin yung giniba dito mga tindahan bago tayo lumabas dito. So itong mga giniba na ito, sila na lang tuloy mag-ayos. Ito yung ano eh, yung matindi rito. Hinuli ito dahil ang priority matanggal dito yung mga tawag dito, illegal parking. Ito, yung tindahan na yan, nasa bangketa mismo. Balikan lang natin ito. O, ayan. O, sila na lang daw mag-aayos. Oo.
Puno na sa amin.
Okay.
Ah, sir.
Oh.
Andyan, sir.
Oh, andun na sa unahan, andun sa unahan. Bye! Bye!